Naisip mo na ba kung bakit kahit gaano ka magdasal, magsikap, o pilit maging positibo, parang mabigat pa rin ang enerhiya mo? Na para bang may kung anong tahimik na bumabalot at bumibigat sa iyo? May isang tahimik na gawi, pabulong na ipinasapasa ng mga Zen monghe at Budistong manggagamot sa buong Asya, na muli ngayong natutuklasan ng mga modernong taong may pagka-espiritual, lalo na dito mismo sa Pilipinas. Hindi ito tungkol sa kristal, insenso, o mamahaling langis. Suka lang at ang iyong mga paa. Simple? Oo. Pero sapat ang kapangyarihan nito para pakawalan ang naiipong negatibong enerhiya, pakalmahin ang sistema ng nerbiyos, at buksan ang ilang hindi inaasahang pintuan, mula sa katahimikan ng isipan hanggang sa maliliit na biyayang pinansyal. Bago mo ito tawanan o scroll pababa, tanungin mo muna ang sarili mo. Paano kung ang pinakabanal na paghilom ay hindi galing sa langit, kundi sa mismong lupang tinatapakan mo? Sa kulturang Pilipino, lumalaki tayong tinuturuan kung paano linisin ang ating bahay, ang ating mga kamay, at maging ang ating puso sa pamamagitan ng dasal. Ngunit bihira tayong maturuang linisin ang ating enerhiya, ang di nakikitang bigat na dala-dala natin sa katawan matapos ang maraming taon ng pagod, pagkabigo, at espiritual na pagkaubos. Lalo na sa ating mga paa, ang bahagi ng katawan na literal na nagdadala ng bigat ng ating buhay. Mula sa mahahabang lakad ng isang O F W sa banyagang kalsada, sa estudyanteng nagko-commute ng dis oras ng gabi, hanggang sa tindera na nakatayo ng maraming oras para lang mapakain ang kanyang pamilya. Tahimik na itinatago sa mga tradisyong Buddhist at Zen ang isang banal na lihim. Isang ritual na sobrang simple, kadalasang hindi pinapansin. Ngunit para sa mga nakasubok nito, para kang huminga ng malalim matapos ang taon ng pagkakakulong sa sarili mong pagod. At hindi ito nagsisimula sa bendisyon ng isang pari, kundi sa isang mangkok ng maligamgam na tubig at kaunting suka. Ito ay higit pa sa simpleng pag-aalaga sa sarili. Ano nga ba ang nakaimbak sa iyong mga paa? Madalas nating tinitingnan ang ating mga paa bilang bahagi lang ng ating pisikal na katawan, mga buto, kalamnan, at mga kalyo mula sa mahahabang araw ng pagtayo o paglalakad. Pero sa maraming espiritual na tradisyon, kabilang na ang Filipino hilot healing at mga sistemang enerhiya ng silangan, ang mga paa ay itinuturing na bodega ng emosyon.
Hindi lang bigat ng katawan ang dala nila, kundi bigat ng iyong pinagdaanan. Bawat pagkabigo, bawat utang na hindi pa bayad, bawat biyahe pauwi na may dalang kaba. Lahat iyan, tahimik na naiipon sa iyong mga paa, gaya ng hindi nakikitang bagahe. Napansin mo na ba kung paanong sumasakit ang mga paa mo kahit nakatayo ka lang? O kung bakit mabigat ang iyong mga binti sa mga araw na emosyonal kang pagod, kahit hindi ka naman masyadong naglakad? Hindi lang yan simpleng pagod. Iyan ay tinatawag na energy congestion, pagbabara ng enerhiya. Sa traditional Chinese medicine at pilosopiyang Zen, pinaniniwalaang ang mga paa ay tahanan ng mahahalagang daluyan ng enerhiya, tinatawag na meridians na konektado sa atay, bato at maging sa puso. Kapag barado ang mga daluyan ng ito dahil sa stress, trauma o dumi ng kaluluwa, maaaring makaramdam ka ng pagka-disconnect, kawalan ng direksyon, o sunod-sunod na kamalasan. Ang mga hilot sa Pilipinas ay madalas na binabasa ang kalagayan ng isang tao sa pamamagitan ng paghipo sa talampakan. Hinahanap ang mga senyales ng disbalanse o labis na pagod. May ilang matatandang albularyo pa nga na nagsasabing, kapag napanaginipan mong naglalakad ka ng nakapaa sa mabatong daan, humihiyaw ang iyong kaluluwa para sa paglilinis. Ngayon, dito na nagiging mas kapanapanabik ang lahat. Sa sinaunang mga templo ng Zen, kinakailangang maghugas muna ng paa ang mga monghe bago makapasok sa mga sagradong lugar. Hindi dahil sa kalinisan ng katawan, kundi dahil pinaniniwalaan nilang ang paa ay may dalang enerhiya ng labas na mundo. At kung hindi ito pakakawalan, maaaring madungisan ang katahimikan ng kasalukuyang sandali. Kaya isipin mo ito, kung ang mga paa mo ang huling daanan ng lahat ng pasanin mo sa araw-araw, ano ang mangyayari kung lilinisin mo ang mga ito ng may intensyon? Hindi lang ng tubig, kundi ng isang banal na sangkap na may kakayahang tanggalin ang negatibong enerhiya? Dito na papasok ang sinaunang sangkap na ginagawang sagradong ritual, ang simpleng paghuhugas ng paa. Bakit suka? Ang nakatagong kahulugan. Para sa karamihan, ang suka ay isa lang sangkap sa kusina. Ginagamit pampaasim ng paksiw, pampreserba ng gulay, o panglinis ng tiles. Pero sa mundo ng espiritual na enerhiya, ang suka ay may mas malalim na pagkatao. Isa itong neutralizer, isang purifier, at tahimik na tagabutas ng mga harang sa enerhiya. Sa mga turo ng Zen at Budismo, pinaniniwalaang ang suka ay may dalang enerhiya ng transmutation, ang kakayahang sumipsip ng negatibong dalas at gawing balanse o neutral. Hindi ito lumalaban sa kadiliman. Ibinabalanse nito ito.
Tulad ng pagbalanse ng lasa sa pagkain, pinaniniwalaang kayang ibalanse ng suka ang aura ng katawan, lalo na kung ito ay ginagamit ng may intensyon. Pag-isipan mo ito. Ang suka ay matapang, tumatagos, at lubos na nakakalinis. Kaya nitong tunawin ang grasa. Ibinabalik nito ang kintab. Sa larangan ng enerhiya, tinutunaw nito ang mga natenggang damdamin. Binabasag ang mga emosyonal na latak at nililinis ang iyong energy field. Mas malinaw, mas kalmado, at mas bukas sa biyaya. Sa ilang tradisyon ng mga mongheng Budista, ginagamit ang suka sa mga seremonyang paghuhugas ng paa para sa mga mongheng bumalik mula sa malalayong biyahe o matitinding serbisyo. Bakit? Dahil ang kanilang mga paa ay hindi lang nakapulot ng alikabok, kundi pati enerhiya mula sa mga tao, lugar, at karanasan. Sa katutubong espiritualidad ng mga Pilipino, matagal nang alam ng mga matatanda na ang suka ay hindi lang pampalasa. Ginagamit ito sa mga ritual upang itaboy ang lamig sa katawan, masamang espiritu, at usog, mga di nakikitang disbalanse na nagdudulot ng hilo, malas, o pakiramdam na parang may mali. Kapag pinagsama ang suka at tubig, simbolo ng daloy at pagsuko, nagiging espiritual na panlinis ito. Hindi lang nito nililinis ang balat mo, pinalalaya nito ang iyong kaluluwa. At kapag hinugasan mo ang paa mo gamit ito, para mong sinasabi sa universo, pakakawalan ko na ang enerhiyang hindi ko na kailangan. Ibinabalik ko ito sa lupa na malinis at payapa. Para sa mga modernong Pilipino, maging isa kang O F W na nangungulila, isang magulang na tahimik na nagpapasa ng responsibilidad o estudyanteng naiipit sa presyur. Ang ritual na ito ay may ibinibigay na hindi kayang ituro ng mga self-help books. Isang pagbabalik sa katahimikan. Isang tahimik na pag-reset. At ang pinakamakapangyarihang bahagi, ilang minuto lang ito at kaunting suka lang ang kailangan. Hakbang-hakbang na ritual, paghuhugas ng paa gamit ang suka. Hindi lang ito basta paglulubog ng paa sa palanggana. Ito ay ang paglikha ng isang sagradong espasyo kung saan ang pagpapakawala, paglilinis, at espiritual na pahintulot ay nangyayari sa katahimikan. Hindi mo kailangang maging monghe. Hindi mo rin kailangan ng insenso o kandila, maliban na lang kung nais ito ng iyong puso. Ang kailangan mo lang ay presensya at ang bukas na loob na pakawalan. Narito kung paano ito gawin. one. Ihanda ang iyong mga sagradong gamit. Kakailanganin mo ng uso palanggana o foot tub, malinis, komportableng sukat. Maligamgam na tubig, hindi mainit, sapat para pakalmahin.
three na simple kutsara ng puting suka o apple cider vinegar kung meron. Optional. Kurot ng asin, tuyong dahon ng sambong o laurel, malinis na tuwalya. Ang iyong buong atensyon. Ilagay ang palanggana sa sahig sa isang tahimik at malinis na sulok. Maaaring umupo ka sa silya, banig, o unan, basta komportable ka. Kung maaari, gawin ito na nakaharap sa silangan, direksyon ng panibagong liwanag at pagsisimula. Dalawa. Itakda ang iyong intensyon. Bago magsimula, bago mo hawakan ang tubig, pumikit muna. Huminga ng malalim ng tatlong beses. Hinga sa ilong, ilabas sa bibig, dahan-dahan. Pagkatapos, bulong mo ng tahimik o malakas. Sa tubig na ito, nililinis ko ang bigat ng katawan, puso at isip. Sa suka na ito, binubura ko ang enerhiyang hindi na akin. Tatlo. Simula ng ritual ng paghuhugas ng paa. Dahan-dahang ilubog ang mga paa sa tubig. Hayaan mong yakapin ka ng init. Hindi kailangang magmadali. Ipasoak ang paa ng hindi bababa sa pitong minuto, espiritual, na bilang ng paglilinis. Habang nakababad, maaari mong bigkasin ang mga afirmasyon ng marahan. Ligtas akong magpakawala. Nilalabas ko ang lahat ng hindi ko na kailangang dalhin. Binubuksan ko ang katawan ko sa kapayapaan, ang kaluluwa ko sa paghilom. Kung may pumapasok na kaisipan, hayaang pumasok. Kung may luhang tumulo, hayaang tumulo. Iyan ay enerhiyang umaalis. Gamit ang mga kamay, buhusan ang mga paa ng tatlong beses. Simbolo ito ng nakaraan, kasalukuyan, at kinabukasan. Ikaapat na pagtatapos. Ang tuwalyang may pasasalamat. Pagkatapos magbabad, patuyuin ang paa gamit ang malinis na tuwalya. Huwag kuskusin. Idampi lang ng banayad, parang pinaparangalan mo sila. Habang pinapatuyo ang bawat paa, ibulong mo. Salamat, aking mga paa. Dinala ninyo ako sa lahat ng aking lakbay. Ngayon, binibigyan ko kayo ng pahinga. Itabi ang tuwalya. Huwag itong gamitin muli sa iba pang bagay. Labhan ito ng hiwalay o ilagay sa araw upang matuyo. Pitong banal na katahimikan, optional pero makapangyarihan. Pagkatapos ng ritual, umupo sa katahimikan ng tatlo hanggang limang minuto. Damhin ang gaan. Pansinin ang iyong paghinga. Ilagay ang isang kamay sa dibdib at sabihing, pinipili kong gumaan, pinipili kong maghilom, pinipili kong sumaya. Pinakamainam na oras para gawin ang ritual. Gabi, kung kailan pinakamabigat ang enerhiya ng buong araw. Biyernes, para sa pagpapakawala at pagsuko. Bagong buwan, para sa bagong simula, o kahit anong araw na maramdaman mong, pagod na ako pero gusto ko ng linaw. Hindi ito isang palabas. Ito ay isang pag-uusap sa pagitan ng iyong espiritu at ng universo.
At madalas, ang pinakabanal na dasal ay yaong tahimik na paliguan ng paa na sinamahan ng suka at pagmamahal. Ano ang maaaring mong maramdaman? Pagkatapos ng ritual, may mga pagbabagong halos hindi mo mapapansin. Mayroon ding parang munting bagyong lumilinis ng mabigat na langit. Pagkatapos ng ritual ng paghuhugas ng paa gamit ang suka, huwag mong asahang may paputok o dramatikong pangyayari. Ang dapat mong asahan ay linaw. Maraming Pilipino na tahimik na sumubok nito, mga O F W, ina, freelancer, tagapag-alaga, ang nagsabi ng iisang bagay. Parang gumaan ako. Nakatulog ako ng mahimbing. Walang nangyari, pero parang may natanggal. Iyan ang kagandahan ng energetic cleansing. Hindi ito laging nagbibigay ng sagot. Minsan, tinatanggal lang nito ang ingay para marinig mo muli ang sarili mong kaluluwa. Narito ang ilang senyales na gumagana ang ritual. Isa, gaan ng katawan. Maaaring maramdaman mong gumaan ang iyong mga paa o binti na para bang unti-unting natutunaw ang matagal mo ng pagod na hindi mo maipaliwanag. Kahit bahagyang pagiging mas magaan ang hakbang mo, ay senyales na ang dating bigat ay pinapakawalan na. Ikalawang mas mahimbing na tulog. Marami ang nagkukwento na mas mahimbing ang tulog nila kinagabihan ng ritual. Mas kalmado ang katawan, mas mapayapa ang mga panaginip, at minsan may dalang kahulugan. May mga nananaginip ng tubig, ng lumang lugar, o paglalakad ng nakapaa, mga simbolo ng espiritual na paglipat. Tatlo, emosyonal na paglabas. Maaaring mapansin mong bigla kang umiiyak o nagiging mas emosyonal sa mga sumunod na araw. Huwag mo itong pigilan. Hindi ito kahinaan. Ito ang enerhiyang sa wakas ay lumalabas na mula sa sistema mo. Kasama rito ang biglaang pagpapatawad sa taong kinagalitan mo. Pagbalik ng mga alaala, ngunit wala ng sakit. Hindi inaasahang kapayapaan sa gitna ng katahimikan. Apat. Pisikal na pagpapakawala. May ilan na nakakaranas ng bahagyang detox ng antok, magaang pananakit ng ulo, o madalas na pagpunta sa banyo. Natural ito. Kapag nabuksan ng enerhiya, sumasabay ang katawan sa pagpapakawala ng pisikal na tensyon at mga toxin na matagal nang nakatago. Mga coincidence na biyaya. Sa loob ng ilang araw, maaaring mapansin mo ang mga sumusunod. Isang bayad na matagal nang hinihintay, biglang na-release. Isang kanseladong plano na nagbukas ng mas magandang oportunidad. Mensahe mula sa taong matagal mong gustong makausap.
Isang malinaw na sagot sa matagal mong iniisip na desisyon. Hindi ito basta coincidence. Ito ay aftershocks ng isang espiritual na pagkaka-align. Hindi ito pamahiin. Ito ang nangyayari kapag pinapayagan nating huminga ng sabay ang katawan, isip at kaluluwa. At ang lahat ng ito, nagsimula lang sa tubig, suka, at ang taos-pusong desisyong magpakawala. Ang mas malalim na espiritual na kahulugan. Maaaring iniisip mo, bakit parang ang liit na bagay, paghuhugas lang ng paa gamit ang suka, pero parang ang laki ng epekto? Dahil ang paghilom ay hindi palaging tungkol sa pagsusumikap. Minsan ito ay tungkol sa pahintulot. Sa karunungan ng Budismo, may konseptong tinatawag na non-resistance. Ang paniniwalang lumalala ang pagdurusa kapag patuloy tayong lumalaban, nagpupumilit o pilit na inaayos ang lahat. Ngunit kapag tayo'y nagpapahintulot, sumusuko at nagpapakawala, ang paghilom ay pumapasok na parang tubig na dumadaloy sa bitak. Ang mga paa ay simbolo ng kababaang loob sa maraming sagradong tradisyon. Maging sa Biblia, ang paghuhugas ng paa ay tanda ng pag-ibig at paglilingkod. Sa mga Zen monasteryo, yumuyuko ang mga estudyante at hinuhugasan ang kanilang mga paa bago magmeditasyon. Hindi para linisin ang sahig, kundi para linisin ang kanilang presensya. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, lalo na sa mga nakatatanda, ang paghuhugas ng paa ay tanda ng maayos na pagtatapos ng araw. Banlawan mo ang pagod, ang sabi nila. At sa likod ng mga salitang iyon, may taglay na malalim na katotohanan. Hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng ngayon hanggang bukas. Nagiging sagrado ang simpleng kilos na ito dahil sa intensyon mo. Hindi mo lang hinuhugasan ang dumi. Hinuhugasan mo rin ang mga lumang kwento na nilampasan mo. Nante, enerhiyang mabigat pero hindi naman yupapo. Pagod na hindi mo alam na dala-dala mo. At sisi sa sarili na hindi mo kailanman dapat pasanin. Madaling baliwalain ang ating mga paa. Tratuhin itong parang kasangkapan lang. Pero sa mata ng espiritualidad, sila ang iyong ugat, ang iyong pang-angkla, ang iyong koneksyon sa mundo. At sa paglilinis mo sa kanila, para kang bumubulong sa universo. Handa na akong muling tumapak. Handa na akong maglakad pasulong. Handa na akong tumanggap. May dahilan kung bakit ang mga taong nagbibigay halaga sa maliliit na ritual ay madalas may pinakatahimik na enerhiya. Hindi dahil mas mahika sila kaysa sa iba, kundi dahil mas aligned sila, sapagkat alam nila, ang paghilom ay hindi laging sumisigaw. Minsan, ito'y bumubulong sa pamamagitan ng maligamgam na tubig at isang kurot ng suka.
Pangwakas na pagninilay. Bigyan mo ang iyong sarili ng pahintulot na maghilom. Ang dami mo nang nagawa. Nagtrabaho ka ng buong lakas. Nagmahal ka ng buong puso. At nalampasan mo ang mga araw na akala mo'y hindi mo nakakayanin. Pero marahil, walang nagsabi nito sa'yo noon. Hindi mo kailangang hintayin ang pagkapagod para magsimulang maghilom. Hindi mo kailangang masira para maging karapat-dapat sa pahinga. Minsan, isang sandali lang ang kailangan. Isang palanggana, isang mangkok ng tubig, ilang patak ng suka, at ang desisyong alagaan ang sarili, hindi mamaya kundi ngayon. Sa pamilyang Pilipino, tinuruan tayong maging matatag. Magdasal sa gitna ng sakit. Tumuloy kahit pagod na. Unahin ang iba bago ang sarili. Pero itong munting ritual, ang sagradong paghuhugas ng paa, ay isang tahimik na rebelyon at paalala. Sinasabi nito, hindi lang ako basta nabubuhay. Ako rin ay karapat-dapat. Karapat-dapat sa kapayapaan, sa pagbitaw, sa paghilom na hindi kailangan ng drama o ingay, kundi ng taos-pusong hangarin. Kaya kung pagod na ang puso mo, kung parang naipit ang iyong enerhiya, kung ang katawan mo'y humihingi ng hindi mo maipaliwanag, ito ang sagot mo. Gawin mo ito ngayong gabi. Kahit pagod ka. Kahit may alinlangan ka. Kahit walang ibang makakita. Dahil sa sandaling lumubog ang paa mo sa tubig, sa sandaling marinig ng kaluluwa mo ang mga affirmation, sa sandaling huminga ka ng may layunin, maaalala mong muli ang isang bagay na baka nakalimutan mo: ikaw ay sagrado. Hindi lang ang mga pangarap mo, hindi lang ang mga sakripisyo mo, ikaw. At sapat na rason yan para maghilom. Pangwakas na Taglish. Affirmation: hindi ako kailangang masira para maghilom. Hindi ako kailangang mapagod para magpahinga. Ako ay karapat-dapat sa linis, sa ginhawa, at sa bagong simula.